Hello guys, good morning. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang buhay probinsya dito sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Ito, yung aking apo, ito, sila ang aking pamangkin. Naglalatag na sila ng kanilang daing. Yan, ganyan. Hi! Say hi, Erickson. Say hi to my vlog. Oh. Yan. Nandito si Super Tindero. Kumbaga sa Bisaya, naghaharas. Amo iton Bisaya hiton nagtatanggal ng damo. Ayan, oh. Yan, ang daming saging. Ayun, oh. Magbibisaya lang ako, guys. Amo iton it mga, ayun, ano it imo gintratrabaho dida?
I-prepare ko ini nga akon parking area para, ano,
<laughs>
maupay pagkulawan.
Kay damo it amon bisita hiton kuan, hiton Monday.
para eleksyon. Na ini.
Ayan. Oh.
Na ini.
Tapos, nakikita niyo yan, guys, you know, asya iton itinatawag nga palawan. Iton ba nga hagtaas, haglapad it dahon, yan, makapal na dahon. Yan ang root crops dito sa amin. Palawan ang tawag niyan. Alam niyo guys, masarap yan. Marami yan tanom ang tatay ko. Banda ron, ipapakita ko sa inyo, iikot ako. Ayan. Ayan. Nabubulol na ako. Mga tanim yan ng tatay ko. Yan. Nung araw pa. Matagal na. Tapos ito guys, oh, kung malapit lang sa Maynila, ayan oh, gabi. Masarap yan na gulay, di ba? Ayan oh, yan.
Gabi. Pero didi, ginaharas la.
Oh. Malumot kasi.
Ano ito, oh?
Umulan. Ayan oh, kangkong.
Kangkong.
Ayan oh, kangkong. Parang baliwala lang,
baliwala la didi.
Tinatanggal lang yan sa atin.
Oh,
sa Maynila.
Man?
Yan.
Pero Manila, importante ni.
Binibili dito, oh. Yan, oh.
Bago kami dumating dito, ano, nabawasan na yan, nilinis na yan ng pamangkin ko. Yan, oh. Yung sinasabi kong palawan, ayun doon pa yun, oh. Yan. Sige, ipapakita ko yan sa inyo. Yan. Ano na yan, Lani? Ito, nakipark lang ito. Baka sabihin nyo guys na amin yan. Hindi amin yan. Nakipark lang yan. Ayun na yung pamangkin ko. Nakamotor, bibili siya ng yelo. Ay, yelo ba bibili nun? O asin? Kasi maglalatag sila ng kanilang daing. Yan dito. Ito ang barangay road. Yan, pupunta. Ayun, oh. Ang daming daing ng pamangkin ko, oh. Ibibilad nila yan.
Binabanlawan pa lang, binabanlawan.
Babanlawan pa lang daw. Say hi to my vlog. <laughs> Asawa ng pamangkin ko. Hello. Yan, oh. Dami. Babanlawan pa lang nila yan.
Natanggal yung lamig.
Oh, tapos,
para madali matuyo.
Oh, ayan, tinatanggal daw kasi ano, nilagyan nila yan ng yelo kagabi. Tapos, lalagyan na nila yan ng asin. Pupunta ako dito, guys. Ito, na bahay, walang nakatira yan. Matagal na. Bahay yan ng ate ko na namatay. Yan, oh. Walang nakatira yan dyan, kaya nabubulok. Ayan. Good morning, Mano Imon. Hi to my vlog. <laughs> Ayan, pupunta ako dito. Ito, ayan, oh. May kanal dito, oh. Ginawa yan namin nung nagbakasyon kami. Matagal na bago mag-COVID. Yan. Ito yan. Oh, ayun, oh, may saging. Malapit na yan. Hello. Mga pamangkin ko, naghihilab din sila ng daing. Ayun, oh. Ayun, ang dami nila, oh, isda, oh. Pupunta ako dito. Iikot lang ako. Ayan, oh. Yan, lupa yan ng tatay ko. Pero yung mga kawayan na yan, guys, ano lang yan, tumubo lang yan dyan, hindi yan tinanim. Ayan, iikot ko kayo sa lupa namin. Ayan, hanggang dun yan, guys, sa kalsada. Ito, barangay road ito dito. Yan, ang daming kawayan, no?
Nagsasampay na kasi umaaraw. Ang dami nilang sampay. Oh, ayan guys, yung sinasabi kong palawan. Di ko alam kung ano sa Tagalog yan eh. Ayun o, yung malapad ang dahon. Yun sa malayo. Yan, tanim yan ng tatay ko. Yan kasi palawnan niya dyan. Nung araw pa, wala na yung tatay ko. Patay na. Ayan. Hanggang dun yan sa may dagat. Puro yan palawan. Wala na ngang kumukuha yan dyan ngayon eh. Matagal na wala nang nag-aalaga yan dyan. Tapos yung kahoy na yan na malaki, ayun o, sabi nila ano daw, may tao daw yan. Tanim din yan ng tatay ko. Yan o, yan, nag-iisang kahoy na malaki. Matagal na yan, bata pa ako, elementary pa lang. Ayan, tas yung mga kawayan na yan, kusa lang tumutubo yan. Hanggang dito yan guys, ang kaultan. Yung hangganan, kumbaga sa Bisaya, kaultan. Yan, nakasampay na sila kasi umaaraw na. Maaga pa, alas 6 pa lang dito. Ayan, ang laki ng kahoy. Dito pa yan, oh. Hi, good morning. <laughs> See my vlog. Oh, ang dami nilang manok. Ayan, hanggang dito yan. Dito. Ito yung may poste ng, yan, simento yung nakatayo. Hanggang ito yan yung, ito dito, iba nang may-ari yan. Yan. Hanggang dun yan. Madamo lang guys. Ito. Oo. Good morning to my vlog. Yan. Babalik na tayo. Hanggang doon yan. Bibilisan ko lang kasi hahaba yung vlog ko eh. Yan. Kasi iikot ko pa kayo doon sa may beach ni Mano Benjamin. Yan. Sususugin ko lang itong barangay road. Yan. Yung mga maraming nyug dyan. Ito dito, ang daming nyug niyan. Kaso natumba na nung Yolanda. Yan. Nawala na siya. Maraming mga tanim dito yung tatay ko. Ayan. Punong-puno ito dati ng mga nyog.
Kaso, wala na dahil natumba ng Yolanda. Pero may mga iilan na natira. Yan. Napabayaan na kasi matagal naman kaming hindi umuuwi. Pero mayroon naman dito mga pamangkin ko. Yung mga bagong tanim yan, tinatanim yan ng mga pamangkin ko na nandito. Kami, napabayaan lang namin yan kasi nasa Maynila kami. O, hahaba na yung aking vlog. Tapos, ito dito sa amin pa yan, sa tatay ko yan. Yan, hanggang dyan sa poste na yan, hanggang doon sa lagpas ng mangga. Ayun o, yung mangga na yan, kusa lang yan dyan lumaki. Yan. Yan, sa amin pa yan hanggang doon. Ito yung elementary school ng Barangay Palanas. Hanggang doon. Yan. Yung ginagawang bahay dyan, bahay yan ng pamangkin ko ni Arlene. Yan. Tapos, iikot na tayo, guys. Ayun, no? Tapos, pupunta tayo dito sa kalsada. Bibilisan ko lang para, ayan na, mag-aano na sila, maglalatag na sila ng kanilang, ano, ayaw yan magpakita ng pamangkin ko ni Lani. Kasi, hindi raw siya beautiful. Oo. Ayun. Say hi to my vlog, Ate Meryl. Hello. Wow, ayan. Yung aking apo na very talented. Alam nyo ba, with high honors yan siya. No, nag-graduate ng grade 10. Ito yung aming church. Yan, oh. Ayan. Yan ang aming church dito. Ito, lupa din namin yan. Yung kinatitirikan ng simbahan, dinonate namin yan. Ayan. Ito, space. Amin pa rin yan dito. Kasi ang dinonate lang yan hanggang dun sa may simbahan. Yan. Kasi lupa talaga ito ng mga Makapanas. Yung iba lang doon yan, iba nang nakatira kasi binenta na. Yan. Say hi to my vlog. Ito. Dadaan ako dito sa pamangkin ko. Good morning. Kumakain sila ng almusal. Yan. Kape daw. Good morning. Say hi to my vlog. Ayan o. O, tawa-tawa. O, iiikot ko kayo. Yan, dito. Yan. Hanggang dun yan. Ito, amin pa yan. Ito, dito, binenta na yan. Hanggang dito sa tinutuluan ng, yan, yung may yero nila. Hanggang dito yan. Tas hanggang dun sa dulo ng pader. Yan. Pero, Amin pa yan, binenta lang. Ito dito. Ito lang yung binenta. Yan lang, hanggang dun sa may barangay hall nila. Yan, binenta na yan, hanggang dun sa dulo. Dito, hindi. Amin pa yan. Kami ang may-ari pa nito. Itinutour ko lang kayo, isinishare ko lang sa inyo guys, yung aming buhay probinsya. Napapabayaan lang ito na aming mga lupa dito. Hindi naasikaso. Yan, ayun yung malaking puno. Hi! <laughs> Ayun o. Yan, hanggang dito pa yan. Yan o. Saan ba yun? Ito, pinutol to mga saging o. Para maganda. Ayan. Hanggang dito yon. Yan. Yan. Kasi hanggang doon, binenta na namin yan kay Mano Benjamin. Ayan. Kay Mano Benjamin na rin yan. Yung beach na yan. Ayan o. Dito. Hanggang doon sa may bahay na yun doon, guys, oh. Yan, hanggang doon yan, yun sa tatay ko. Tapos ito, kasama yan sa binenta kay Sir Benjamin Katimon. Yan, sa kanya yan. Kasi ano yan, retired agriculturist. Professor yan siya. Yan, ito yung barangay hall nila. Yan, ito, hanggang amin pa yan yung lupa na yan na pinagtayuan ng barangay hall. Yan, hanggang dito yan. Doon. Yan. Hanggang doon yan sa may mangga. Yan, yung bakante na yan. Pero, yun nga, kasama na yon sa binenta. Iba na yung may-ari. Ayan, iikot ko pa pala. Ayan, hanggang dun yan yung barangay pa namin. Pahaba yan. Tabing dagat kami. Ayan, no. Ito ang Barangay Palanas. Yan. Karamihan kasi guys dito sa may-ari ng lupa nung araw pa ay mga makapanas. Pati doon. Tapos hanggang doon. Yan o. Pabalik na ako. Ito yung national road nila. Yan. Iikot lang uli ako yan. Papunta yan doon sa shinare ko sa inyo ng Barangay Karapdapan, Kamanga, Kagaot, Kantumuha. Maraming barangay pa yan doon, guys.
Kami yung pinakaunang barangay. Ayan o. Welcome to RTMG. Yan. Beach Resorts, Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Yung gustong ng mga conference, mga meeting, mga ano, pwede kayo dyan. Oh, dito na ako. Yan, oh. Pabalik na ako, guys. Eto. Tapos hanggang doon, yung kalsada na to, padiretso doon, papunta na yan sa bayan, Salcedo, Eastern Samar. Yan. Oh. Yung kanal nila dito stagnant. Hindi maganda, hindi nalilinis. Oh, napapabayaan lang kasi namin yan, guys. Minsan lang kasi kami umuwi eh. Kaya napapabayaan namin itong mga lupain. Yan. Ako yung taga rito. Yung asawa ko naman, taga, ayan yung aming church. Yan. Si Señor San Roque ang aming patron dito. Ayan o, marami na rin damo oh. Oh. Yan, bumalik na ako dito. Ayun, nagwawalis na si Super Tindero. Yan. Hanggang dito lang muna, guys, ang aking share sa inyo. Yan. Thank you for watching.